Alam mo na ba na yung social media mo, pwede mo na yung pagkakitaan kahit wala ka pang gaanong followers at kahit hindi ka pa monetize sa yung social media? Hello, beautiful souls! By the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark. And today, isishare ko po sa inyo paano ba ako natulungan ng aking two to three hours na free time lang araw-araw na nung natutunan ko to, pinag-aralan ko, natulungan na din ako na kumita ng six figures gamit yung D T W system. Kaya today, kung okay lang, i-share ko din sa inyo para kayo na din yung pwedeng kumita sa pag-online. Ayan. So, don't worry, hindi to crypto, hindi to Bitcoin, hindi to forex trading, hindi to affiliate marketing, hindi to dropshipping, hindi to hard inviting, hard selling, at kung ano pa man yan. Hindi mo kailangan dito ng laptop, computer. Ang importante lang, meron kang cellphone na may load, wifi at internet. As you can see naman, whether we like it or not, lahat talaga ngayon sa mundo umiikot na sa online. So make sure na huwag kang magsayang ng oras. Huwag lang puro pa-cute sa pag-online-online. Dapat napagkakitaan mo. Ayan, so be wise enough. Ayan, so congratulations in advance. And can you imagine, beautiful soul, na habang ikaw ay may kinikita dyan, maliban sa sahod mo, maliban sa income mo dyan, at the same time, pwede kang kumita ng mas malaki on the side gamit lang yung two to three hours na free time mo every day. Before ka mag-work or after ka mag-work, ikaw ang bahala kasi flexible yung time. To know more, to learn more about it, mag-comment ka ng yes. See you!